Text ko
Ay mga taga Planetang Earth, magpaalot ta.
tawag ko, hindi
Barber na to gikan ni sa kuan China. Si kuan ni Sanli.
Alam mo bang bawat message
Sareng! Muna atong mga gamit mga guys sa mag-alot. Bunot, blade, gunting, sudlay. Muni alot nga mano-mano. Kay wa may kuryente gud.
ay may dalang pag-asa, pero ikaw
Og diri side gisugdan na sa atong banggitan ng barber pag-cut sa buhok, pag putol-putol iyan ang gisahitan og maayo ug unsa gipamaaga ni kay kani akong buhok lisod jud kay ni alutan kay ngano supat kay akong buhok, tagbo mo ning buhok no kay kuan mo ni akong buhok kulot-kulot ba. Murag ang bulbul bitaw mo'y nabutang sa dira sa buhok na suli man nuon ni. Ah, kani diay nga barber mga taga planetang Earth, dili ni siya taga diri mga planetang Earth, ako ning gihire mga taga planetang Earth. Gianhi niya siya diri kay para mag-alot pakyaw ni isa ka libo og siyete mil ni. Paghuman ani sa likod na bahin, diri na sad sa kilid na bahin. Hait jud kayo ang gunting ani atong mga lutay kay dili ra man guys nakabalhin diri sa pikas na bahin. Paspas jud kaayo. Og karon naa sa diri sa pikas nga bahin dili gyud kinahuman kay ako ra man gud ning gipa undercut kay ako man gud ning patas-on akong buhok. Og hapit na gyud mahuman dayon paghuman ani mag-bleed na dayon ang barber. Og kani nga time magkuha na siya bleed og magsugod na siya bleed diri sa pikas nga bahin. Tan-awon ninyo iya gyung gi kuan hinahinay gyud. Og paghuman niya bleed diri sa pikas nga bahin, nana sa gibalhin diri sa likod na sad na bahin ang gi-bleed iyang gi hinahinay kay hait hait mo kanang bleed bag-o man gud nang gibaid. Og diri nga side na nasa likod na bahin ang pag-bleed og hapit na gyud ni mahuman, mga pila na lang ka minutes mahuman na ni ang pag-alot ani kay para paghuman na ni alot ligo din ta kay para presko bitaw mga taga planetang Earth, para mga wala pa ng mga balhibo-balhibo bitaw nga nangahulog-hulog diya ba kay gilok ra ba kay nang balhibo, katol ra ba gyud kaayo na. Una nga paghuman ani ay ligo, pila lang ka minutes nga maligo na ta ani mga taga planetang Earth. Og finally nahuman na gyud og alot mga taga planetang Earth. Nanaw gikuha na niya ang bunot, iyan ang gipangkuha tong mga buhok-buhok diya sa wala sa nga bahin ug diri sa likod na bahin ug didto pud sa pikas nga bahin. Agay kagilok gyud kaayo, hinay lang kay gilok, gilok ay tanan ang bunot nga gipangkuha sa iyang likod ay mga taga planetang Earth. Grabe ka gilok ay gilok agay grabe hinaya ba, ayaw ba kay gilok ago.